Sa isang episode ng Ogie Diaz Showbiz Update, naging tampok ang balita tungkol kay Carlos Yulo, isang kilalang Olympic gymnast, at ang kanyang ugnayan sa pamilya, partikular sa isyu ng pinansyal na suporta. Ipinahayag ni Ogie Diaz ang mga detalye ng usaping ito kung saan pinag-uusapan ang mga posibleng alok na natanggap ng pamilya Yulo mula sa mga sponsor at negosyante. Ayon sa vlog ni Ogie, may ilang mga negosyante na nagbigay ng tulong sa pamilya Yulo, kabilang na ang isang mayamang tao na nagbayad sa kanilang isang linggong pamamalagi sa Singapore, pati na rin ang kanilang accommodation sa isang high-end na hotel. Bukod dito, nabanggit ni Ogie na may isa pang negosyante na nag-alok ng isang mamahaling bahay, na nagkakahalaga ng 95 million pesos para maging tirahan ng pamilya Yulo. Ang mga alok na ito ay nagbigay diin sa malaking suporta mula sa mga tao at negosyo na nais tumulong kay Carlos at sa kanyang pamilya. Subalit, sa kabila ng mga ganitong alok, hindi pa rin malinaw kung nakatanggap na ba ng aktwal na pinansyal na suporta ang pamilya Yulo at kung ang kanyang pagtulong sa kanila ay hindi pa nakikita sa publiko. Sa kanyang pananaw, binanggit ni Ogie na kahit na hindi pa nakikita o naririnig ng publiko ang anumang aktibong suporta ni Carlos sa kanyang pamilya, may mga posibleng dahilan kung bakit hindi ito lantad. Ayon kay Ogie, hindi dapat agad maghusga at baka may mga pribadong dahilan ang pamilya Yulo at ang atleta na hindi na kailangang ipaalam sa lahat. Aniya, walang kumpirmasyon mula sa kanyang mga pinagkakatiwalaang source tungkol sa anumang tulong na ibinigay ni Carlos sa kanyang pamilya, kahit pa ito ay hindi openly ipinapakita. Dagdag pa ni Ogie, kahit hindi pa nagbibigay ng direktang pahayag si Carlos o ang kanyang mga tagapagsalita tungkol sa isyong ito, umaasa siya na sana ay magkaroon ng pagkakataon si Carlos na ibahagi ang kanyang tagumpay at ang mga biyaya na natamo mula sa kanyang pagiging isang world-class athlete sa kanyang pamilya. Ayon kay Ogie, marahil ay may mga paraan si Carlos para matulungan ang kanyang pamilya sa likod ng mga kamera at sa mga pribadong paraan, at hindi naman kinakailangan itong gawing pampubliko para mapatunayan ang kanyang pagmamahal at suporta sa kanila. Inihayag din ni Ogie ang kanyang kahandaan na tanggapin at pakinggan ang anumang pahayag mula sa kampo ni Carlos Yulo ukol sa isyu. Ibinahagi niyang ang layunin nila sa show ay hindi para magsalita ng masama o magbigay ng hindi magandang opinyon, kundi para lamang ipakita ang iba't ibang anggulo ng mga usaping nauugnay sa mga sikat na personalidad at kanilang mga pamilya. Sa kabila ng mga alingawngaw at haka-haka, nais nila na magpatuloy ang diskurso ng may respeto at pang-unawa.
Samantalang wala pang reaksyon mula kay Carlos Yulo o sa kanyang mga tagapagsalita tungkol sa issue, ang mga ulat na ito ay nagbigay daan para magtulungan ang mga netizens at media personalities na magbigay ng kanilang mga pananaw. Maraming mga tao ang nagkomento na maaaring may mga aspeto ng buhay ni Carlos na hindi lamang nakikita sa mga social media platforms o sa mga public events, kaya't hindi lahat ng aspeto ng kanyang relasyon sa pamilya ay nauunawaan ng publiko. Sa kabila ng lahat ng ito, ipinakita ni Ogie ang kanyang malasakit sa pamilya Yulo at ang kanyang respeto sa personal na buhay ni Carlos Yulo bilang isang atleta at bilang isang tao. Payo niya, marahil ay darating ang tamang panahon kung saan ang mga kasamahan ni Carlos sa kanyang personal at propesyonal na buhay ay magkakaroon ng pagkakataon na magbigay ng mas malinaw na paliwanag tungkol sa kanilang relasyon at ang kanilang mga hakbang patungo sa pagpapabuti ng kanilang kalagayan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?